Patunayan ang P R O twelve ay hindi lang sumusunod sa pambansang direktiba kundi isa ring modelo na kahusayan sa pagiging malikhain lalo na sa mga kanayunan. Ito ang hamon ng bagong Regional Director ng P R O twelve na si Brigadier General Romeo Macapaz sa mga police personnel sa rehiyon maging sa fieldman himpilan ng pulisya o sa regional headquarters. Ayon kay Macapaz, tututukan kasi ng kanyang pamumuno sa P R O twelve ang pagpapahusay at modernisasyon lalo na sa komunikasyon, intelligence at kakayahan ng pakipag-ugnayan sa komunidad ng mga police personnel sa rehiyon. Ayon pa sa nasabing police official, kailangan din ng P N P ngayon ang mga equipment na nakakaagapay sa pagbabago ng panahon. Kaya ayon pa sa nasabing police official, dapat pasikapan din ng Pro twelve ang pagbili at pagpapahusay ng communication system, C C T V monitoring, mobile connectivity at data sharing platforms. Binigyan diin pa ni Macapaz na ang mga ito ay di luho kundi kailangan sa mahigpit na pagpapatupad ng batas.
Be to be the champions of innovation and integrity. Together, let us serve with courage, innovate with purpose, and lead with integrity.
Si P R O twelve Regional Director Brigadier General Romeo Macapaz, sinabi ito ni Macapaz sa turnover of command ceremony sa P R O twelve Regional Headquarters sa General Santos City kahapon. Pinalitan naman ni Macapaz si Police Brigadier General Arnold Ardiante. Ruel Osano, N D B C Bida Balita.